Sinasabi po ng iba na sila raw ang totoong sa Diyos at yung sa iba ay sa demonyo dahil yung kanilang church ay binabanggit po sa Biblia. Sa madaling salita, sila raw ang tinutukoy sa Roma chapter 16 verse 16. Alam po ba natin na sa kasaysayan ay marami ng mga grupo ng sekta ang gumagamit ng pangalang Church of Christ? Pagpapala mula sa Panginoon. Marami pong nagsasabi na dapat daw silang paniwalaan dahil gumagamit daw sila ng Biblia at binabasa lamang nila ang mga nakasulat sa Biblia. Ang totoo, hindi po lahat ng gumagamit ng Biblia ay tama ang pagkaunawa, lalong-lalo na kapag out of context ang pagkaunawa. Madalas po itong nangyayari, lalong-lalo na dito po sa ating bansa. Marami po sa mga kapwa nating Katoliko ang lumilipat sa ibang sekta dahil po ginamitan po sila ng Biblia at sinabihang mali ang ating mga pinaniniwalaan. Ang pamamaraan po ng ginagamit ng mga umaatake sa Catholic Church ay tinatawag nating proof texting. Ano po ang proof texting? Proof texting is basically taking an isolated verse out of all context. No one wants their words taken out of context, as it is a highly misleading and unethical thing to do. Scripture can be easily misrepresented by representing it within one's own theological and life context without attention on its own context. It is like someone taking your words to mean what they want them to mean without attention to what you intended to mean. Ang ginagawa ng iba kapag nagbabasa ng Biblia ay pupulot sila ng mga salita mula sa Biblia na pwedeng sumang-ayon sa kanilang paniniwala at bibigyan nila ng kanilang sariling interpretasyon kahit hindi naman ganoon ang ibig sabihin ng talata. Hindi sila nagbabatay sa konteksto ng kanilang binabasa dahil ang importante sa kanila ay may mabasa silang word for word na sasang-ayon sa kanilang doktrina. Magbibigay po tayo ng tatlong mga talata mula sa Biblia kung saan ginagamit ang proof texting at kadalasan din itong ginagamit para atakihin tayong mga Katoliko. Una, ang nasa Exodus chapter 20 verse 4. Ito po ay paboritong-paborito ng mga anti-Katolikong gamitin laban sa atin dahil sa ating pagkakaroon ng mga sacred images. So, ang gagawin nila ay babasahin nila ito. Exodus chapter 20 verse 4 says, "Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth." Tapos, magbibigay sila ng conclusion na, see, all images are idols.
Pero kung titignan po natin ang konteksto at babasahin po natin ang Exodus chapter 20 verse 3 at Exodus chapter 20 verse 5, ay maiintindihan po natin na ang ipinagbabawal po talaga dito ay ang paggawa ng mga imahen ng ibang mga Diyos para sambahin o ang paggawa ng mga imahen para ituring na Diyos. Kaya po yung mga Protestant scholars na nag-aral talaga ng mabuti at tinitignan ang konteksto ay mas malayo ang pagkaunawa nila kumpara doon sa mga Protestanteng umaatake sa atin. Yung interpretasyon ng mga Protestanteng umaatake sa Catholic Church ay iba kaysa sa interpretasyon ng kanilang mga scholars. Ganito po ang sabi ng isang kilalang Protestant scholar na si Dr. Norman Geisler sa kanyang aklat na The Big Book of Bible Difficulties sa pahina 84. Finally, the prohibition in Exodus chapter 20 verse 4 is not against religious arts as such, which include things in heaven and on earth. Rather, it was against using any image as an idol. Ang problema din sa mga umaatake sa atin ay nagbabasa din sila ng Bible pero hindi nila alam ang original text ng idol at ng imahen. Para sa kanila, ang lahat ng imahen ay idols, o sa madaling salita, kapag nakakakita sila ng mga sagradong imahen, para sa kanila, ito ay mga idols. Dapat po alam po natin ang kaibahan ng idols at ng images bago po natin bigyan ng sariling interpretasyon ang mga nakasulat sa Biblia. Pakinggan po natin ang sinabi ng isang iginagalang na Protestant scholar na sa katauhan ni Dr. Darrell Bock.
We're going to answer the question, are all images idols and therefore a violation of Exodus 20, verse 4? And the way to answer this question is to define image and idol. An image is a representation of someone that is simply a portrayal of what they are like or what they look like, or an attempt to represent something. That is not a violation of Exodus 20, verse 4. An idol is something crafted or painted or represented, which then is seen to be worshipped and that has the belief attached to it that there is power associated with its presence. That is an idol, and that is what Exodus 20, verse 4 is arguing against. So the representation of someone simply to represent their presence is not a violation of Exodus 20, but to believe that it has power or to worship it in one way is a violation of that commandment.
Napakinggan po natin ang video kung saan nagsasalita ang isang Protestant scholar na si Dr. Darrell Bock at napakalinaw po na iba ang kanyang pagkaunawa kaysa sa pagkaunawa ng ibang mga Protestante, lalong-lalo na yung mga umaatake sa atin. Pangalawa, ang nakasulat sa Romans chapter 16 verse 16. At basahin po natin ang nakasulat sa Tagalog Bible dahil madalas po ito ang ginagamit ng mga nagpapakilalang mga tunay na mga Kristiyano. Mga batian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Sinasabi po ng iba na sila raw ang totoong sa Diyos at yung sa iba ay sa demonyo dahil yung kanilang church ay binabanggit po sa Biblia. Sa madaling salita, sila raw ang tinutukoy sa Roma chapter 16 verse 16. Alam po ba natin na sa kasaysayan ay marami ng mga grupo ng sekta ang gumagamit ng pangalang Church of Christ? Kung ang lahat ng Church of Christ ay totoo dahil kapareho ito ng nakasulat sa Biblia, lalabas na hindi totoo ang sinabi ng Panginoong Hesus sa Matthew chapter 16 verse 18 na, "I will build my church," dahil tumutukoy po ito sa iisang church lamang. Proof texting po ang tawag sa ginagawang ito ng mga umaangkin sa nakasulat sa Romans chapter 16 verse 16. Again, proof texting is basically taking an isolated verse out of all context. Historically, ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma ay naisulat noong 57 Anno Domini at halos lahat ng mga reliable scholars ay nagkakasundo tungkol dito. Ibig sabihin, yung mga simbahan na gumagamit ng name na Church of Christ ay hindi pa naitatag ng panahong iyan. Ang Romans chapter 16 verse 16 ay hindi rin tumutukoy sa Pilipinas kagaya ng interpretasyon ng iba. Ganito po ang sabi ng isang New Testament scholar na si Dr. Douglas Moo na sa kanyang aklat na The New International Commentary on New Testament, The Epistle to the Romans, sa pahina 927. Paul refers to those churches that he has been instrumental in planting in his ministry, from Jerusalem to Illyricum. By conveying greetings from so many of the churches, Paul again hints at his strategy to bring the Roman Church into the sphere of churches that know and support him. Pangatlo, ang nakasulat sa 1 Corinthians chapter 11 verse 14. Ito po ay ginagamit din ng ibang sekta na mahilig sa proof texting. Ganito ang ating mababasa sa Tagalog Bible. Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya?
So, ang interpretasyon ng ibang bumabasa nito ay bawal daw para sa mga Kristiyano ang mahaba ang buhok at maging si San Pablo daw ay hindi nagpahaba ng buhok. Kapag proof texting po talaga ang gagamitin natin ay napaka-misleading, lalong-lalo na kung hindi natin alam ang historical background ng ating mga binabasang mga talata. Si San Pablo po na nagsulat ng 1 Corinthians ay nagpahaba ng buhok at halos lahat ng mga reliable New Testament scholars ay nagkakasundo sa interpretasyong ito. Kagaya ng mababasa natin ito sa isang scholarly commentary na New International Commentary on the New Testament sa pahina 527. Thus, Paul is not arguing that men must wear their hair short or that women must have long hair, as though nature meant some kind of created order. Indeed, the very appeal to nature in this way suggests most strongly that the argument is by way of analogy, not of necessity. As in the two preceding arguments, Paul begins with a man in order to set up what he wants to say about the woman. What nature thus teaches is that man, on the other hand, if he has a long hair, it is a disgrace to him. This seems to be clear evidence that by nature, Paul meant the natural feelings of their contemporary culture. After all, according to Acts chapter 18, verse 18, Paul had apparently worn long hair for a time in Corinth as a part of a vow. So ano po talaga ang ibig sabihin ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter 11 verse 14? Ano ba ang view ng mga scholars tungkol sa historical background nito? Ganito po ang mababasa natin sa The Corinthian Catastrophe sa pahina 15. High on the Acropolis, overlooking Corinth and dominating its life, was the magnificent temple of Aphrodite, the goddess of love and fertility. 1,000 priestesses plied the trade of prostitution as part of the religious rites. Corinth was a vice-oriented city. Long-haired male prostitutes were a common sight on the streets and were the background for Paul's comment in 1 Corinthians chapter 11 verse 14. Doth not even nature itself teach you that if the man have long hair, it is a shame unto him? So lumalabas na ang tinutukoy dito ni San Pablo ay ang mga long-haired male prostitutes. Sa pag-aaral po ng Biblia, hindi po sapat na memorize lang natin ang mga talatang binabasa natin, dapat po alam din natin ang context nito at ang historical background nito dahil kapag hindi po natin in-apply ito sa ating pagbabasa at pag-aaral ng Biblia, ay siguradong bibigyan po natin ng ating sariling interpretasyon ang mga nakasulat sa Biblia at kung ano ang view nating mga Filipino ay i-apply natin sa ating nababasang mga talata sa Biblia.
Marahil, sasabihin ng mga anti-Katoliko na yung mga scholars ng Biblia, katulad ng mga scholars na ating nabanggit sa videong ito, ay nagkamali at labag sa Biblia ang kanilang sinasabi. Para po sa impormasyon ng mga anti-Katoliko na naninindigan sa ganitong klaseng argumento, una, ang Biblia po ay nakasulat originally sa Hebrew, Aramaic at Greek. Ang mga Bible scholars ay nakakabasa at nakakaunawa ng mga lingwaheng ito. Huwag naman po sana nating ipagyabang ang ating konting kaalaman kung ang binabasa lamang natin ay Tagalog at English na Bible. Pangalawa, hindi po ibig sabihin dahil nakabasa ka lang ng Tagalog at English Bible ay alam mo na ang lahat at kaya mong interpretahin ito ng tama dahil hindi mo naman alam ang nasa original text. At hindi rin enough ang paggamit lang ng interlinear at lexicon. Magbibigay po tayo ng isang simpleng halimbawa. May mga taong nagbabasa ng libro na may kinalaman sa medisina, pero hindi naman sila mga doktor. Ibig bang sabihin dahil nakabasa sila ng libro ng medisina ay mas marunong pa sila kaysa sa mga doktor of medicine? At pwede na rin silang magdoktor? Sana po ay magsilbing gabay ang videong ito para sa lahat. Ito po ang inyong kapatid sa pananampalataya, Sis Ira ng Paatha.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I Am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.